Pagyamanin, pahina seven to eight. Panuto, piliin ang titik ng tamang sagot sa sumusunod na katanungan. Isulat ang iyong sagot sa kuwaderno o sagutang papel. Number one, ano ang natatanging tinataglay ng bawat bata o tao? Letter A, kasama. Letter B, kabataan. Letter C, kakayahan. Letter D, kapaligiran. Letter C, kakayahan. Number two, mayroon kang natatanging kakayahan. Ano ang dapat mong gawin? Letter A, hindi ko sasabihin kahit kanino. Letter B, ipapakita ko at pauunlarin ko ito. Letter C, ikahihiya ko ang aking kakayahan. Letter D, hindi na lang ako iimik para hindi nila malaman. Letter B, ipapakita ko at pauunlarin ko ito. Letter B. Letter B. Letter B. Number three, si Alma ay mahusay sumayaw. Nais itong makita ng kaniyang mga kamag-aral. Ano ang dapat niyang gawin? Letter A, hindi siya sasayaw. Letter B, awit siya sa kaniyang mga kamag-aral. Letter C, magtatago siya upang hindi siya maki- makasayaw. Letter D, ipapakita niya ang kahusayan niya sa pagsasa, pagsayaw sa mga kamag-aral niya. Letter D, ipapakita niya ang kahusayan niya sa pagsayaw sa mga kamag-aral. D. Sunod.
Next page na.
Number four. Ano ang mararamdaman mo kapag ipinakikita mo ang iyong kakayahan sa iba? Letter A, maiinis. Letter B, magagalit. Letter C, magiging masaya. Letter D, magiging malungkot. Letter C, magiging masaya. Letter C. Uh, yun, tama. Number five, si Bella ay mahusay bumigkas ng tula. Anong kakayahan ang dapat niyang ipakita? Letter A, pagtula. Letter B, pag-awit. Letter C, pagpinta. Letter D, pagsayaw. Tamang sagot ay letter A, pagtula.